Hello guys! Update po dito sa ginagawang bahay. Lakas ng music, hindi marinig siguro sinasabi ko. At charan! Ayan po. Nalagyan na nila lahat ng basta bakal. Ayan. No, hanggang doon lang. Ngayon, nalagyan na nila ng bakal lahat. Ayan. Ang ilalagay na lang nila is yung yero. Ayan. Nalagyan na po nila lahat yan ng bakal. Thank you po. At natapos din yung bakal. Na po ako mag-akyat. Ayan. Ang luwang din pala talaga. Ayan. Ayan po ang kanilang natapos ngayon. Nakalagay na rin po sila ng mga, ewan ko kung anong tawag doon. Yung mga ganito. Ayan. Hindi ko pa alam kung anong tawag dyan. Yan. Hanggang doon. Thank you. At hindi naman umulan ng medyo malakas. Yun nga lang. I mean, umulan naman pala. Tumigil sila kanina. Saglit lang. Kasi hindi naman sila pwede magtrabaho habang umuulan. Ayan. Ayan po, updates. Meron na po siyang mga bakal. Aray! Okay, thank you po. Ayan po ang updates dito. Nakalagyan na po siya ng bakal.